O eto mga kailongga, ang lulutuin po pala natin ngayon ay ginataang gabi.
G.
Syempre sa usapang sahog ay wala na po tayong ilalagay dyan. Abay syempre nga po maluluto din po ito kahit wala po itong sahog.
An.
At may gata nga lang ay super okay na po ito.
Pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, atin nga po muna itong hikuton mga kailongga.
syempre bali
Dito nga po ay lilinisin po natin itong paklang niya.
mas
Mas nauna ko na pong linisin yung iba neto.
eto
Ito, ito na nga lang yung maipapakita po natin. Bali, panit-panitan nga lang natin yung paklang niya.
pagkatapos
Tapos nga po niyan, eh, syempre atin nga lang po yan, slicein slicein mga kailongga. Syempre dito nga po atin na nga pong huhugasan iyan.
ka kan
Sabihin nyo, bakit ganyan yung paghugas ko? Hindi po lahat ng ganap ay kailangan po nating videohin dyan. At ito nga po mga kailongga, syempre gagamit po pala tayo ng lamas dito.
an
Sa kawali, abay maglalagay tayo ng kaunting tubig.
sa big
Ilalagay na rin po natin lahat ng atin pong lamas.
as
Sabay na rin po natin lahat ng mga pampalasa.
ka
Bukal-bukal, ilagay na rin po natin ito pong ating gabi. Yan, sa mga nagtatanong, bakit hindi ko na ho sinabay itong gabi sa pabukal-bukal?
bang
Yan po kasi ang teknik namin para hindi po makate itong gabi.
kal
O ayan mga kailongga, lamang ang may alam.
o kalipas ay
Ng ilang minuto, ito na nga po, ilalagay na rin po natin itong green sili.
e
Maglalagay po pala tayo ng kaunting tuba po dyan. Para naman ho may kaunting sapa, abay maglalagay na rin po tayo dito ng katumbal.
an l
Kay sarap ng ulam. At sigurado nga po akong marami na naman ang buhaw na mabubungkag nito mamaya.
am at
At ano nga po mga kailongga, luto na nga po ang ating ulam for today's video.
ay
Ayan, dahil nakaabot ka sa gitna ng video ito, kung gusto mo pa ng ganitong klaseng mga content, mga gulay tipid ulam idea, mga hilamon hindi mo pa alam na pwede palang ulamin.
to am as o
Ano pang hinihintay mo dyan? Pakipalo na po ako dyan.
n
Siyempre, maraming salamat din po sa lahat ng mga sumusuporta. Dahil kung wala po kayo, eh, syempre wala din po tayo ngayon dito.
a a.
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.